Lumipad patungong South Africa ang former beauty queen at aktres na si Ruffa Gutierrez, kung saan ay pinili niyang doon magdiwang ng kanyang kaarawan sa susunod na taon. Matagal na raw niyang pangarap na maranasan ang kakaibang adventure at ma-explore ang mga tanawin ng naturang bansa. Kaya naman, sa kanyang naging biyahe kamakailan, sinulit niya ang bawat sandali upang mas makilala ang kultura, kalikasan, at kagandahan ng South Africa. Pagdating niya roon, agad siyang namangha sa malaparaisong tanawin. Mula sa malalawak na savannah hanggang sa nakamamanghang bundok at dagat, halos hindi raw siya makapaniwala na naroroon na siya mismo. Isa sa mga highlight ng kanyang biyahe ay ang pagbisita niya sa mga safaris. Dito ay nagkaroon siya ng pagkakataon na makita ng malapitan ang iba't ibang klase ng wild animals, gaya ng giraffe, zebra, leon at elephant. Hindi lang basta pagmasid, kundi naranasan din niyang magpakain ng ilan sa mga hayop, isang karanasang bihira niyang gawin at tunay na tumatak sa kanya. Bukod sa pakikipagtagpo sa mga hayop, nag-enjoy din si Ruffa sa kultura ng mga lokal. Tinangkilik niya ang ilang tradisyonal na pagkain at sumubok din ng mga kakaibang putahe na tanging sa South Africa lamang matitikman. Namasyal din siya sa mga sikat na lugar tulad ng Cape Town, kung saan tanaw ang magagandang beach at bundok na nag-uunahan sa taas. Habang siya'y nag-enjoy, hindi rin nakalimot si Ruffa na magpasalamat sa mga biyayang natatanggap niya. Anya, ang biyahe raw na ito ay hindi lamang para sa kasiyahan, kundi para rin sa self-reflection at paghahanda sa kanyang bagong taon ng buhay. Ayon pa sa kanya, gusto niyang maranasan muli ang South Africa, kasama ang kanyang mga mahal sa buhay, kaya't pinaplano niyang doon mismo idaos ang kanyang kaarawan sa susunod na taon. Sa kanyang social media, ibinahagi ni Ruffa ang ilang larawan at video ng kanyang adventure. Marami ang natuwa at humanga sa kanyang pagiging adventurous at sa tapang niyang subukan ang mga bagong karanasan. Para sa kanya, ang paglalakbay na ito ay hindi lamang simpleng bakasyon, kundi isang paalala na ang buhay ay mas nagiging makulay kapag natututo kang mag-explore, magpasalamat, at magbigay halaga sa kalikasan at sa mga karanasang hindi nabibili ng pera.